Hi guys! Another day with me. Nandito nga pala tayo ngayon sa Robinson Metro East, sa Jollyland. Siyempre sinamahan ko yung mga pamangkin ko at Junakis kong mag-enjoy dito. And nakisali na rin tayo kasi kasama tayo sa bayad at mag enjoy din tayo since sobrang laki niya at pwede naman din talagang sumali yung mga katulad natin. And ayan, nakita ko yung unang bata na gumawa niyan and sabi niya gusto niya rin itry para magiging si Spider-Man siya. So tignan natin kung saan naabot yung pagbato ko sa kanya dahil sobrang bigat niya. Grabe talaga. Pero ito lang talaga ang kinaya. Tignan niyo naman yung mukha ko, bigat na bigat na, hirap na hirap na. Pero ayan, at least medyo umangat naman siya dun sa mismong floor nung pinagtatalunan namin. Ayan, pinagtatatawag ko yung mga kasama namin kasi gusto niyang ipakita na naka, ano nga siya, nakadikit dun sa pader. So, tatanggalin ko siya, which is ang hirap din dahil lahat nga yan ay may dikit. So, ayun lang. See you guys next time. Bye!